Ayun, binabaybay natin ngayon itong uh, N L E X. <laughs> Meron tayong rides ngayon papunta Pampanga. Bet na ako ng tropa. Actually, konti lang kami. So mahirap naman kasi tanggihan yung tropa eh. Kasi syempre pag tropa mo talaga, syempre sasamahan mo sa hirap at sa ginhawa. Wow! Nakaladkad lang tayo. Kaladka rin tayo mga katigil. <laughs> So okay lang. Basta enjoy ang tropa at saka enjoy tayo sa ride. So go lang. So ayun, balik ako kayo mamaya mga katigil, no? Pag medyo malapit na tayo doon. So alright. So na tayo guys. Hanapin na lang natin yung tropa. Hintayin na lang natin dito sila Dance.
What's up, mamin? Kararating mo pa lang. <laughs> Ilan tayo? Ayun, may naka N K four fifty doon, oh. Doon, oh, may naka N K four fifty. Ayun, oh. Tropa ba yon? Ah? Eh, hindi ko naman nakikita si Ro kung nasaan. Yun, so eto medyo dumadami na yung tropa natin. Yan, puro sila naka N K four fifty. So, ako lang yung naiiba. <laughs> Ayan, eh, alin ang naiiba? Ayun, so kasama natin itong mga tropa natin. Ayan, ayan. Si Ru, ayan. Kasama natin si Ru, katropa natin yan. And eto si, ayan, mamaya na natin abalain si Motowell to guys. Eto. Ayun, ayan, si Motowell. Ah, vlogger ng N K four fifty yon. Yun. So eto yung motor ni Motowell. So eto yung sticker niya, dinikit ko na kaagad, oh. Alright. Alright ba mga ka-T K? <laughs> So yun, mamaya-maya papunta kami ng Cafe Mesa. So ayun na nga, kompleto na kami, gear up na kami mga ka-T K. Papunta nga pala kami sa Cafe Mesa, yung isang restaurant sa Pampanga na napakaganda. Abangan nyo sa dulo ng video na ito kung gaano kaganda mga ka-T K.
So, mabibilis sila. Medyo bakbakan. Habol tayo ng konti. <laughs> Sana walang speed limit dito. <laughs> Woo! Mag-exit na tayo dito sa Dao. Tama ba? Dao, exit tayo, Dao. Ano mga sir? Ay, gumana. Ayun, thank you. <laughs> Ayan. Sir, pag ganito ang hirap na basahin lagi yung akin, paano gagawin?
Pacheck niyo sir yung sticker.
Ha?
Pacheck niyo yung sticker, baka may damage.
Ah, okay. Saan nagpapapalit?
Sa mga nag-ano sir, sa Balintawak, Bocaue, Angeles daw.
Ah, okay. Papalit. Pwede naman ano?
Oh,
Okay. Sticker lang mapapalitan ano? Yung card din ano?
papalitan yung panibagong account yun sir, pagkano.
Ah, sige. Salamat, sir. <laughs> Ayun mga tropa. Woohoo! Pabomba daw eh. <laughs> Mga ganun pagbigyan. <laughs> Pabomba ng konti. <laughs> Sarap. Sarap naman dito sa ano, Pampanga mismo. Wow. <laughs>
Meanwhile.
Mali. <laughs> Sabi ko na nga ba eh, paliko doon eh. <laughs> Mali. <laughs> Dapat niliko na doon kanina, pakaliwa. <laughs> Mali yung tropa. Pero okay lang, may ano naman dito. May another na daan. Ligaw na naman. <laughs> Mali eh. Ah, dito inaayos yung kalsada. Ayan. Ah. Ah. Tingnan nyo guys yung kalsada guys ha. Ayan oh. Ito sinasabi ko. Ang ganda ng kalsada, promise. So malapit na tayo. Oh, ganda. Ang ganda ng Pampanga guys. In fairness. Yung dati na pag sinabi mo kasing Pampanga eh ma ano, maalikabok, di ba? Kasi nga yung Mount Pinatubo. Pero ngayon tingnan mo naman oh, bumangon silang ganda. Ito, kape, kape mesa.
So ayan guys, nandito na nga pala kami sa Cafe Mesa at sa bungad pa lang mga katikay yan, ang ganda nga ng ambience talaga dito sa restaurant na to. Yung mga pictures, mga design nila, talagang parang alam mo yung parang bumalik ka sa matagal ng panahon na pumunta ka sa isang restaurant. Ayan o, oh, di ba ang gaganda. So medyo yung place niya is medyo makaluma pero napakaliwalas tingnan mga katikay. Tsaka yung temperature, naka-aircon sila kaya talagang marerelax ka talaga. Ayan o, kitang-kita niyo naman guys. Ayan o, may mga display sila. Ayan, may mga wines pa, may mga cakes at meron din sila tinatawag na yung sticker wall. Yan, graffiti wall ba ang tawag dyan? So pwede ka magdikit ng sticker kaya nagdikit na tayo. At ayan nga yung mga waitress dito na napakaganda talaga mga katikay.
Talaga ngayon, parang welcome na welcome talaga kami dito mga katike. Ayan, ang gaganda ng mga ngiti nila. Ayan sila guys, oh. So parang piling-pili rin talaga yung mga waiters dito. Talagang ang gaganda, hindi tulak kabigin mga katike. Ayan oh, walang tapon ni Kanga. Salamat din pala sa naglibre sa aking breakfast, si Paring Dens. Ayan. Kaya naman, in-enjoy talaga ng tropa yung breakfast namin dito. So relax na relax talaga. And ayan oh. So kwentuhan, kainan dito sa breakfast, yan, with syempre coffee coffee ng mga tropa at syempre kainan. Kaya maraming maraming salamat sa pag-invite sa breakfast rides ninyo, N K four fifty crew.